Hello mga kalisan, ayan o, mag-ano tayo ng ano, katuray. Ihahalo natin sa ating dinengdeng ngayon. Kasi nga nagluto ako ng balatong. Ito yung ihahalo natin. Tsaka mayroon din tayong patola at tsaka ito. Mayroon din ako ano, kalabasa. Itong paghimay ko nitong ano, katuray, binubukaka ko lang yan. Hindi ko tinatanggal ito. Yung iba kasi mayroong tinatanggal dito. Sabi nila mapait daw. Pero ako hindi ko na tinatanggal. Basta tinitignan ko lang kung may uod siya. Kasi hindi naman mapait. Mas mapait pa nga yung ano, yung ampalaya at saka yung papait. Tignan lang natin kung mayroong sumiksik na uod sa loob. Para ito ay hindi natin makain, hindi natin maluto. Ayan. Hindi ko tinatanggal yung ano niya. Ganyan lang siya. So, ito yung ano, katuray na ihahalo natin sa balatong. Ito naman, pati rin ito, hindi ko tinatanggal yung ano niya, yung buto-buto sa loob. Hindi ko tinatanggal. Inaano ko lang siya, tinatanggal ko lang ito yung mga gilid-gilid niya, ayan o. Ayan. Tinatanggal ko lang yan, yan. Mga ganyan. Tsaka itong ano niya, tinitignan ko kung may uod. Ayan. Ito yung iba tinatanggal yung ganito. Eh, ako hindi ko tinatanggal. Hayaan ko na lang. Masarap yan mga kalisan at masustansya. Kaya hindi ko tinatanggal. Ayan. Sarap nitong ano, gulay na ito. Gulay, gulay, gulay.